Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Amnesty at Anti-Terror Law, maaaring sabay ang implementasyon ayon sa D O J. Review ng K to twelve curriculum tatapusin ng DepEd sa Mayo. Diarrhea outbreak sa Baguio City hindi pa tukoy ng D O H kung saan nagmula. Halos walong milyong piso na halaga ng hinihinalang shabu kumpiskado sa dalawang high-value individual sa Iloilo City. At Agriculture Department hindi magtatakda ng S R P sa bigas.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Maaaring pagsabayin ang implementasyon ng Anti-Terrorism Act o A T A of twenty twenty at amnestiya ng mga dating rebelde ayon sa Department of Justice o D O J. Idiniin ni D O J spokesperson Mico Clavano na mutually exclusive ang dalawa. Walang kinalaman umano ang inisyatibo ng administrasyon na pumasok sa peace talks kasama ang National Democratic Front o N D F sa implementasyon ng anti-terror law. Gayunpaman, nilinaw ni Clavano na maaaring makaapekto ito sa mga grupo na tatanggap ng amnestiya. Paliwanag ng spokesperson na kung kusang loob na sumuko ang mga rebelde at kung sasang-ayon sila sa ceasefire, pwedeng hindi na sila mapatawan ng parusa sa ilalim ng A T A. Ngunit kahit na lumapit sila sa pamahalaan at patuloy sila sa kanilang aktibidad na labag sa A T A, maaari pa rin silang humarap sa prosekusyon. Samantala, limampu't anim na mga dating miyembro ng Communist Affiliated Mass Organization na alyansa ng magbubukid sa gitnang Luzon ang formal na binawi ang kanilang suporta sa C P P N P A N D F sa Barangay Balete, Tarlac City. Highlight sa withdrawal ng mga dating miyembro ang pagsunog ng mga watawat ng Communist Terrorist Groups. Lalahok ang limampu't apat na mga dating miyembro sa Malayang Magbubukid ng Hacienda Luisita, isang kooperatiba na binubuo ng dating supporters ng C T G sa Tarlac. Target ng Department of Education na matapos ang review ng K to twelve curriculum sa Mayo ngayong taon. Ayon kay DepEd Undersecretary Michael Poa, aasahang magkakaroon ng mga revision ayon sa magiging resulta ng review. Matatandaan na noong January twenty twenty-three, sinaad ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na nakaplanong i-revise ang K to twelve curriculum sa layunin na maging mas job-ready ang mga graduate. Samantala, formal nang sisimulan ng DepEd ang Catch Up Fridays bukas, January twelve. Layunin ng programa na ma-improve ang reading skills ng mga learners sa bansa.
Nakalaan din ang lahat ng Biyernes ng January twenty twenty-four sa Drop Everything and Read o D E A R activities base sa memorandum na pinirmahan ni DepEd Undersecretary Gina Gonong noong January ten. Patuloy ang pagsusuri ng Department of Health o D O H sa water sources o pinagmumulan ng supply ng tubig sa Baguio City makaraang ianunsyo ni Mayor Benjamin Magalong ang diarrhea outbreak sa summer capital ng bansa. Ayon sa Baguio City Health Services Office, alas onse ngayong umaga umabot sa two thousand one hundred ninety-nine ang reported diarrhea cases, kabilang ang lokal na mga residente at turista. Sa bilang na iyan, apatnapu't lima ang nasa ospital, na wala namang naitalang severe infections. Sa briefing ni Mayor Magalong, sinabi niyang karamihan sa tinamaan ng diarrhea ay mga turistang dumayo sa lungsod nitong unang linggo ng Enero. Napag-alaman pa na sa mahigit dalawang daang food and beverages establishments na di umano'y maaaring doon nakainom ng kontaminadong tubig ang mga pasyente, animnapung porsyento rito ay nag-ooperate sa isang mall. Samantala, nagpaalala ang D O H na ugaliing gumamit at uminom ng malinis na tubig. Kung nakararanas ng diarrhea o pagtatae, uminom ng replacement fluids, malinis na tubig na may oral rehydration solution o O R S O, at kumonsulta sa doktor. Tiklo ang dalawang high-value individuals matapos mahulihan ng one thousand one hundred seventy grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng seven point nine five six million sa buy-bust operation sa Barangay Malipayon Delgado, Iloilo. Sa operasyon ng Regional Police Drug Enforcement Unit o R P D E U, arestado ang warehouse caretakers na sina alias Erwin, twenty-two ng Barangay Baldoza at isang Pirot ng Barangay Ingore ng La Paz District. Nakipagtransaksyon ng undercover agents sa mga suspect dala ang kanilang sasakyang blue sedan. eighty thousand pesos na halaga ng iligal na droga at stock sa harapang passenger seat ang nakumpiska kasama ang twenty-two plastic sachets at fourteen pieces ng transparent plastic bags na naglalaman ng hinihinalang shabu, one thousand five hundred pesos at iba pang non-drug items. Nasa kustodiya na ng Iloilo City Police Station one ang mga suspect para sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Aminado ang Department of Agriculture na wala silang balak na magtakda ng suggested retail price o S R P sa mga agricultural product, partikular na sa bigas. Paliwanag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, maselan at pabago-bago ang mga presyo ng bigas at iba pang agricultural products kahit sa ibang bansa tulad ng Thailand dahil sa El Nino. Kaya hindi minumungkahi na magkaroon ng istriktong kontrol sa presyo sa mga panahong ito. Bagamat tinitingnan rin ng D A ang posibilidad ng pag-impose ng S R P, sinabi ni Laurel na alam ng ahensya na counterproductive ito at ang mga magsasaka ang kalimitang naiipit sa sitwasyon.
Maaari din ito magresulta sa supply hoarding. Ayon sa kalihim, pinaplano ng ahensya na magtayo ng isang rice buffer stock para labanan ang epekto ng El Nino upang mapanatiling stable ang presyo ng bigas hanggang sa pag-uumpisa ng harvest season sa Marso. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.